Itong apat na ito, para matanggal na rin dito, ilagay nyo rin dyan sa part na yan. Itong bilog ha. Pagkatapos, itong tatlo na to, yung ganito. At saka yung tatlong maliit, ilagay mo rin dyan. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. So mag-uumpisa na po tayo dun sa ating landscaping proper. Andito kami ngayon sa San Antonio, Zambales. Okay? Oh, Woody, sandali lang para bigyan ko kayo instruction. Itong mga kawayan na ito, dalhin nyo lahat dun sa baba.
Sa baba.
No? Okay, dun, basta sa baba. Okay?
Doon sa ilog. <laughs>
Hindi, ganda. Okay. Tapos, yung lahat ng ganito, di ba makikita nyo rin doon, yung mga mabababa, iiwan nyo sa part na ito.
Ay, yung bar.
Ha?
Magpakita ka sa akin.
Okay? Para makapag-umpisa ako.
Yes, sir.
Tapos yung malalaki na yon, yun.
Ay, yun, ha.
Idalhin lahat dito.
Dan sa may.
Okay? Dito lahat. Pagkatapos, itong yoka pang dito, yung yoka, dalhin din doon.
Upuan.
So habang nagla-landscape ako, mamaya, pag nailagay nyo lahat yan, ito namang mga garden set, i-start na ninyong i-prepare.
Dadalhin ni Kuya Woody.
No? Tinatanggal na yung mga kwan doon, yung mga pinag-anuhan ng semento.
Semento.
Okay? So yun, no? Tapos ito, itong apat na ito, para matanggal na rin dito, ilagay nyo rin dyan sa part na yan. Itong bilog ha. Pagkatapos, itong tatlo na to, yung ganito. At saka yung tatlong maliit, ilagay mo rin dyan. No? Tatlo.
Oh yeah.
Ito, itabi mo na lang muna dito kay Bayaw. Oh.
Oh yeah.
What else? Ito, isama mo na rito. Ay, ito ba yung malaking isa? Okay. Ito isang maliit dito.
Oh yeah.
Alright. Argo. Mabigat.
Masagsan.
Itong isang to, dalhin mo na rin doon. Isama mo to ha. Ito, to. Yan.
Di pa ako makatulong.
Ito, wag mong dadalhin yan. So ito lang, itong apat. Tapos yan. Tapos yung tatlong maliliit, yung kapares.
Tapos itong dalawa.
Tanggalin, ito ha. Ito, maiwan to. Ito, dalhin niyo to. Ito, dalhin niyo lahat doon. Ha?
Kuya Woody, ako na dyan sa malaki.
Yan. Okay po, no? So, ganun po kasi. Sa bagay, prior naman dun sa pagbili ko ng mga halaman tsaka mga accessories just like this, nakaplano na po kasi sa akin yan.
Yun.
Para mas madali po yung trabaho.
Solid.
Later, makikita niyo kung paano po magtrabaho si Garden Buddy. Ayan po ah. Again, Gaylord, your Garden Buddy. Bye-bye.
Bye-bye. Galing ko.